Ba't kaya pinahirapan yan? <laughs> Pinahirapan ng todo yung bangka na to. Yung laki-laki ng hinihila. <laughs> Hello mga kabarangay! Nandito po kami sa Daungan. Sasakay po kami ng bangka. Pupunta po kami sa Barangay Liputan. Ang Barangay Liputan po ay isa rin sa sakop ng Meycauayan or City of Meycauayan. So, na-excite lang po ako guys kasi sa tagal-tagal ko na dito sa Meycauayan, nagtatrabaho po ako sa barangay. Ngayon ko lang marating ang Barangay Liputan. So, di ba nakaka-excite? Ano po? Yan po, may pangalan na City or Meycauayan City. So, ang Barangay Liputan po ay bago ka makarating sa barangay na yun, sasakay ka talaga sa bangka. Hindi ka pwede lumangoy, joke. Pwede naman po kung kaya. Napakaswerte ng mga umuwi sa Barangay Liputan kasi dito ay wala silang traffic. Hindi kagaya sa atin dun sa highway na, naku, hindi ka makahinga sa sobrang traffic. Dito ay hindi mo na kailangan ng aircon kasi napakahangin na. Oh, masarap ang buhay, hayahay pag nakasakay sa bangka. Kung inyo makikita ang kasama ko sa harap na si Kalbo. Kanina nainitan na siya, pero ngayon ang sarap na pakiramdam niya kasi nahahanginan na ang kanyang kalbo, di ba? Mukhang naisipan na tumalon sa bangka para lumangoy. Sa sarap ng tubig na to, malamig. Ayan. So, ayos naman pala kasi meron silang shoreline protection dito, oh. Ayan. Alam nyo guys, mukhang malalim ang inisip ng kasama ko. Parang inisip niya na dito na lang kaya ako titira kasi masarap para sumakay sa bangka. <laughs> Ang ganda ng view, oh, sa kanan, di po ba? Nakikita nyo? O, ayan mga kabarangay, nakita nyo? Sa kaliwa na yan, release ng train yan. Akala nyo ba, doon lang sa Maynila ang train? Joke lang po yan mga kabarangay. Ang totoo po ay isang mahabang tulay po ito. So hindi natin malalapitan kasi kadadaanan natin at unang pasyal pa lang natin sa lugar na to. Pero kahit ilog po siya, hindi siya magpapatalo sa highway kasi may mahabang tulay. Ayan, oh. Ang ganda. Tsaka ayan po may pumping station. So if ever siguro na may baha dyan, pinapump ang tubig para lumabas dito sa ilog para hindi lumubog yung mga residente dyan.
So, ito na ata ang nabilang ko guys, parang pangatlong pumping station. Ito pala ay flood control project ng City of Valenzuela. So, ganun kaayos ang pamahalaan sa City of Valenzuela kasi meron po silang flood control project. Ayan. Para maiwasan po yung pagtaas ng tubig sa loob ng area nila. So, very good, very nice. Ayan. Pero hindi kayo mag-alala, sa City of Meycauayan ay meron din po tayong flood control. So, ito na siguro mga kabarangay ang aming pupuntahan sa part ng Barangay Liputan. Ito po yung instruction na binigay sa amin na dito daw kami bababa. So, ayan na po. Alam niyo mga kabarangay, masarap pala pakiramdam pagka nandito ka na sa daungan, sa taas. Kasi titingnan mo yung mga bahay doon sa kabila. Sakop na po yan ng Valenzuela City. So, maganda naman dito. Hindi naman po natin masasabi na hirap ang buhay kasi kung meron po tayong simentadong dinadaanan, sila naman ay meron namang ilog na dadaanan at sasakay ka pa sa bangka. O diba? Saan ka pa? So, yung mga nandito siguro nagsawa na rin sa kasasakay sa bangka, pero kagaya natin na doon tayo lagi sa highway, namimiss natin ang ganitong bagay. <laughs> Hello mga kabarangay, nandito kami ngayon sa Barangay Liputan. So, may importante lang na lakad. So, first time ko pumunta dito kaya huwag aksayain ng oras. <laughs> Samantalahin ang panahon na mag-vlog. Ayan, kabilaan po yan, dagat. Itong ay ilog pala. Ito, sakop po siya ng Meycauayan. Kung nakita nyo, dito naman, sakop naman doon sa kabila ng Valenzuela City.
Bigat pa naman ang inahatak niya.
Diyan na lang kaya tayo sasakay. <laughs> So mga kabarangay, nandito pa rin po kami at nag-aabang kami ng bangka na masasakyan para makabalik po kami sa city. Ayan po, may parating na bangka. Sana makasakay na kami dito. Ang hirap pala makasakay dito kung dalawa o isa lang kayo kasi special trip. So, ayan guys, sinabay na po kami ng bangka kasi may ihatid pa sila dito. Ito yung pinakamalapit sa barangay nila na daungan. Yun po yun. Ayan, so guys, paalis na rin po kami. Na paliko na po yung aming bangka. Babalik na po kami sa city. Hanggang dito na lang ako guys. Thank you for watching. God bless.